Yan. Saan ka punta, kuya?
Pero kay lolo.
Asa ba si Lolo? <laughs> Yan.
Samahan mo.
Dali na, kuya. Yan. Pupunta tayo kay Lolo. Asan ba si Lolo?
Lolo.
Doon pa. Ayan. Ano sasabihin mo kay Lolo? Oh, Lolo! Sabi mo. Lolo, oh, graduate na ako.
Hello!
Yay! <laughs> Graduate na daw si Kuya.
Hello!
Ah, di ba yung pangarap mo na makapag-aral?
Hello.
Ayan na. Yung, yung budoy na lagi mo tinatawag, tapos na siya ng grade six. Yung tiyaga-tiyaga niya pagpasok. Pagpapasok siya, lagi niya tinitingnan dito. Tapos sabi niya pag nag-graduate siya, dadalaw siya dito. Kaya salamat sa gabay. Paalala na si Kuya wag sukuan. Ayan, tapos na siya ng grade six. Ipakita niya sa'yo yung nakuha niya na diploma. Ayan. Kaya sala, sana masaya ka sa nakamit ni Kuya. Ayun. Happy ka? Happy ka? Happy daw siya. Yun yung ano eh.